Welcome back again guys to my YouTube channel, Bryant MotorWorks. Ito, may dumayo po sa atin from Calumpit, Bulacan. Ito po si na Sir at si Ma'am. Ayan po sila. Okay, God bless po and welcome to Bryant MotorWorks po.
Hello po. Punta na po kayo dito.
Ayan po, issue niya maingay na po. Malagitik, maingay, tunog lata. Okay, alam nyo na po yun kung ano yung mga papalitan natin. Okay, umpisan na po natin mga ka-Motorworks. Okay. Guys, kakalas lang kami ng rocker arm tapos push rod. Tapos ano na, cylinder block. Okay guys, ito pagbaklas ko dito sa kanyang cylinder head, medyo may alog na rin po. Ayan, may alog na yung kanyang piston. At ayan, may langis na rin po sa kanyang combustion chambers. Okay, para baka hindi na rin po ito magtatagal, uusok na. Pero schedule po namin ulit kailan po namin siya i-refresh mga ka-Motorworks. Okay? Sinabi, pinakita ko lang na may langis na siya sa taas. Nagpopondo na po yung langis sa kanyang combustion chambers. Okay? Pero schedule po namin siya kailan namin siya i-refresh. Okay guys, ito may sapi na rin yung kanyang gear shaft. Ito po yung sinasabi niya sir, no?
Po?
Yung sapi niya, no?
Opo, opo, matagal na po yan eh.
Okay, yan. Yan, ibig sabihin po nito kapag may sapi na yan, yan, maalog na po yung ating timing gear. Kaya linagyan na ng sapi yan.
Opo, sir.
Okay. Ayan po mga guys. Nakalas ko na po siya. Ito. Ayan po yung kanyang timing gear sa kanyang crankshaft. Okay, lagi ko po sinasabi, lagyan nyo po ng bulitas dito at nut na 17 mm para hindi po masira yung thread ng ating sigunyal o crankshaft. Okay guys. Okay guys, yan. Nailagay ko na po yung ating timing gear sa kanyang sigunyal. Ayan, lagi ko po sinasabi, lagyan nyo po ng washer dito bago nyo ipasok para hindi masugatan yung timing gear. Okay, ito po. Yan. Ayos na po yan. Okay guys, tapos na po yung paglagay ko ng timing gear. Ayun, i-assemble ko na po yung ano niya, base. Yung kanyang cylinder block at yung kanyang cylinder head. Na. Okay, tama na. Okay.
Okay guys, ayan, halos tapos na po tayo. Nabuo na. Paandarin na po natin. Ayan, okay. Okay, yan na po siya mga ka-Motorworks. Yan na po, tanggal na po yung lagitik at yung tunog lata. Yan. Yan. Ito, shoutout po kay Sir from Bulacan.
Ay, shoutout po sa mga taga URC.
Okay. Okay, yan po.
San Fernando.
Okay po.
Punta na po kayo dito.
Ayan po yung andar niya, ay, sir. Shoutout po kay Sir Lawrence at kay Ma'am Aisa. Shoutout po, sir.
Salamat po, sir.
Okay.
Salamat po ng marami.
Thank you, thank you po sa tiwala at sa pagdayo, sir.
Shoutout po sa taga URC.
Okay.
URC Pampanga.
Okay. Ayan po.
Mainit na na.
Ganda po ng andar ng motor ni sir. 2009 model po to, ha.
Opo.
2009 model. Ako pa lang po yung nakapagbukas nito.
Opo, totoo, Sir Brian.
Okay po. You're welcome po, sir. Yan po. Napakagandang andar ng motor ni sir. Okay po. Okay po. Ingat po sa biyahe.
Opo, salamat po.
Okay po.
Salamat po. Ingat, ingat.
Okay po. Ingat po kayo.
Ingat po.
Ingat po.
Ingat ulit po. Opo.
Okay po.
Express.
Ingat, sir, ha. Ingat po kayo.
Salamat po ng marami.
Okay po.